Hello guys! Welcome back to my channel. Para sa mga nag-a-abroad, bakit nga ba kinakailangan ang medical examination? Well, nag-a-undergo tayo ng medical examination upang malaman kung fit or unfit tayo na magtrabaho sa ibang bansa. Para sa mga kababaihan, isinasagawa ang pregnancy test. Babae man or lalaki ay isinasagawa ang psychological health checks. Pagkatapos ng medical examination, ibinibigay ang medical certificates. At ito ay valid lamang ng 3 buwan. Okay guys, sa video na ito is bibigyan ko po kayo ng mga tips kung paano ang gagawin para pumasa sa medical examination. Pero bago iyan, gusto ko munang maglambing sa inyo. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel ay hihilingin ko po ang voluntary niyong pag-subscribe. I-like ang aking video, i-share ang aking video, at maaari po kayong mag-comment sa aking comment section sa ibaba at aking pong sasagutin sa abot ng aking makakaya. Maraming salamat po muli! Para masiguro na tayo ay papasa sa medical examination, narito ang mga dapat gawin bago ang araw ng medical exam. Una, kinakailangang dumating sa clinic ng maaga dahil may mga ibang rule na first come first serve basis. Ang pagpunta sa clinic ng maaga ay maaaring matapos din kayo ng maaga, maliban lang kung may mga hindi inaasahang problema. Pangalawa, magsuot ng komportableng damit at huwag magsuot ng masikip na underwear. Kung required naman ang fitness test, magsuot ng angkop na kasuotan at magsuot ng sapatos na ito ay komportable sa iyong paa. Pangalawa, iwasan at huwag manigarilyo 24 oras bago ang medical exam. Ito ay para masiguro ng inyong baga ay malusog kapag nag-undergo ng lung function test. Number 3, kinakailangang matulog ng sapat bago ang medical examination para masiguro na kumpleto ang tulog at may sapat na pahinga.
Number 4, iwasan ang makinig ng sobrang lakas na musika, lalong-lalo na kapag gumagamit ng headphones, dahil maaaring magkaroon kayo ng pansamantalang hindi makarinig na magresulta na hindi kayo papasa sa medical examination.
Number 4, limitahan ang kumain ng mga maaalat na pagkain, canned goods, or preserved foods 48 hours bago ang medical exam. Number 5, iwasan ang mabibigat na mga exercise na nagdudulot ng sobrang pagod 2 araw bago ang medical exam dahil ito ay magreresulta ng pagtaas ng laboratory results. Number 6, fasting. Inirerekomenda na huwag kumain 12 hours bago ang medical exam. Ito ay para maiwasan ang pagtaas ng inyong blood sugar. Number 7, iwasan ang uminom ng kape or tsaa sa umaga.
Ito ay para maiwasan ang pagtaas ng inyong blood pressure. Bawal din ang gumamit ng marijuana isang buwan bago ang medical exam. Number 8. Uminom ng maraming tubig. Ang pag-inom ng maraming tubig at hydrated ay mas mapadali para sa doktor ang pagkuha ng inyong dugo para sa mga blood test. At mas mapadali na mag-produce ng urine sample para sa urine test. Number 9. Mag-prepare ng checklist. Napaka-importante ang checklist para maiwasan ang mga bagay na iyong maiiwanan at para alam mo rin ang mga bagay na dapat mong dalhin. At iyan po ang aking maibabahagi na ilan sa mga tips bago kayo magtungo sa medical exam. I hope na makadagdag ang impormasyon na ito sa inyong pag-a-abroad. Good luck!
Shout out nga po pala kay Ma'am Mary Rose. Nag-text po siya sa akin sa aking WhatsApp number na gusto po niyang mag-abroad at pumunta po dito sa Hong Kong. Nasa kasalukuyan po siya is nasa Saudi po siya. Ma'am, sabi niya dito, kamusta? May tanong ulit ako. Paano ba pumasa sa interview? May bumabagsak ba kahit ex-abroad? And sa medical, dati kasi nung pumunta ako dito, may fatty liver daw ako. And sa mata ko, malabo daw. Paano kaya yan, ma'am? So, ang video na to is para sa'yo, ma'am. Shout out sa'yo na laging sumusubaybay sa aking video, and meron po siyang balak na magpunta dito sa Hong Kong after po siya umuwi galing ng Saudi dahil domestic helper din po siya doon. So, nahihirapan siya doon. And shout out din kay Ma'am Lydia Emil GPGP na aking isang kaibigan na gusto ring magpunta dito sa Hong Kong. Nakasalukuyan po siyang nag-a-apply papunta dito. And sabi niya, "Hi ma'am, hi ma'am, hi mami, mag-vlog ka naman patungkol sa before pa-medical pag mag-a-abroad and ano yung mga preparation mo para mag-fit to medical ka po, para awareness na din sa aming applicant." Muli, maraming maraming salamat po ulit dahil po sa inyo is nakagawa po ako ng ganitong video. Bye and see you for my next video.
Maraming maraming salamat pong muli sa inyong panonood. Huwag kalimutan ang apat na bagay. Please like, comment, share, and subscribe. See you on my next videos. Bye!